Akala ko nga talaga normal na teddy bear nga lang tong sobrang nagtitrending nga na to sa TikTok, pero hindi pala kasi tignan nyo yan, no? Grabe, ito pala yung ginagamit ng mga nanay sa ibang bansa para sa mga anak nilang umiiyak kapag binababa sa kama. Kasi pag dito mo nga daw sila binaba, talagang hindi na daw sila iiyak. Eh, no, sakto yung pamangkin ko talaga umiiyak kapag binababa ng nanay niya sa kama. Ito lang pala yung teddy bear na kailangan. Bibili ako na ito, ayan. Hala. <laughs> Grabe, yun lang pala yung gagamitin natin mga kaputi para hindi umiyak yung mga baby natin kapag ibinaba natin sa kama. Kasi itong anak ng ate ko talagang umiiyak to kapag ibinababa sa kama at gusto-gusto lagi buhat-buhat siya. So bibili natin yung teddy bear na yun at titignan na talaga natin kung totoo. Ay, umiiyak siya. So ako muna ate, bibili ko muna yun. So tara. So ito na finally! Dumating na. So buksan na natin to para masubukan ko na to sa pamangkin ko. So let's go! Naka-vacuum sealed siya. Nakalagay na rin dito sa loob yung iba niya mga kasama katulad ditong remote, tapos itong saksakan. Ayan na. Ayan, ito yung teddy bear. Ayan, so mukhang okay na siguro to. Tingnan natin itong remote. So, hilahin lang to para mag-activate yung remote. Ayan. Then, pipindutin na. Ba, ayaw. Ayan, so nabasa ko nga dito nga sa kanyang manual, kaya pala hindi pala natin siya mapagana kasi hindi pa siya naka-open dito. Ina-open pala siya. So, i-open nyo lang tong kamay. Dito sa gilid, meron dyan nakalagay na mga switch. Yan, naka-off. So, i-on natin. And then, pwede na natin siyang takpan. Ayun! <laughs> Gumagalaw! So, tara, ilalagay na natin ito dun sa kama na paghihigaan ng pamangkin ko para talagang masubukan natin. Titignan natin kung hindi talaga siya iiyak kapag ibinaba siya sa kama gamit to. So, let's go. So, ilalatag natin siya ng pagganito. Tapos, dito natin ipapatong yung baby. So, let's go. Titignan na natin kung hindi iiyak itong pamangkin ko kapag ibinaba natin dito sa kama. Kasi lagi itong umiiyak. Di ba? Hawak ko pala, nararamdaman niya na. Ayan. And then, yan, nasa na yung remote? Tingnan natin. And one, two, three. <laughs> Sabi ng pamangkin, ulong ko nagagawa ng mga tao. Ayan na, hindi nga siya umiiyak. Ang galing, laging umiiyak yan kapag binababa mo sa kama. Pero ngayon, tignan mo, oh, hindi na siya umiiyak. Si teddy bear, ay noon. Di ba? <laughs> Oh, pwedeng dahan-dahan. May option siya na dahan-dahan. May option siya ng mabilis. Oh, di ba? Yung mabilis parang pinapalo mo yung bata. <laughs> So, dahan-dahan lang. Ayan. Wala pang ganito palang edad yun. <laughs>